Hello guys, ang gagawin ko ngayon ay wheat bread. Yan, minimix ko na po ang wheat bread. Malapit na po siyang matapos ang pagmimix. Nasa medium speed na po yan. Ganyan lang siya. Oh. Ang ganda ng dough, hindi dumidikit sa mixer. Ayan, tapos na. Kukuhanin ko na siya sa mixing bowl. Ayan, i-scrape ko siya ng plastic scraper para makuha lahat yung dough na dumikit. Ayan, nakuha na. Pagkatapos niyan, ganyan lang. Konting fold, konti. At saka bilugin. Ayun, ganyan lang. Ganyan lang kadali. Pagkatapos ilagay sa bowl at takpan siya. I-rest siya ng forty-five minutes sa proofer. Ayan, nakalagay na siya sa proofer. forty-five minutes. After forty-five minutes, yan, ayan na siya. Time sa pagtimbang ng dough sa bigat na five hundred grams bawat isang tinapay. Ganyan, no? Napaka-elastic yung dough, napakaganda, flexible. Ayan, mag-umpisa na akong magtimbang. five hundred grams. Pagkatapos niyan, bilugin ko yan siya isa-isa. Ganyan lang. Tapos, nire-rest ko siya ng fifteen minutes. After resting, fifteen minutes yan na siya. Iro-rolling pin ko na yung dough. Ganyan lang. Para matanggal yung hangin sa loob ng dough. Ganyan. Pahabain.
Tapos fold isang beses sa taas, tapos yun, iikot-ikot na. Ganyan lang siya ang pagporma ng loaf. Tapos isi-sealed siya para hindi siya bumuka yung dough. Ganyan lang. Ayan, ganyan ang forma niya. Tapos ilalagay doon sa hulmahan. Pangalawa ulit. Same process, ganun din. Baliktarin ang dough. And then, ganyan lang, pahabain lang siya. Ayan. Ganun lang kadali. Tapos isi-sealed ulit. Ayan. Lapit ng matapos. Ayan, tapos ng pangalawa. Ganyan lang siya. Pagkatapos, ayan na yung mukha niya nung na final shaping ko na siya. At isas ilalagay siya sa proofer ng uh, forty-five minutes para umalsa. Ayan, nasa loob na siya ng proofer. Pinapaalsa ng forty-five minutes. And then, yan na yung mukha niya after forty-five minutes. Time na para mag-egg wash. Para maisalang na yung wheat bread. Ayan na po, ini-egg wash, ini-egg wash ko na. Ganyan lang ang pag-egg wash. Ayan. Tapos isasalang ko na siya sa oven ng one hour. Ayan, ganyan lang. After one hour, ayan na, luto na siya.
Kukuhanin ko na siya sa oven. Luto na ang wheat bread. Ayan na yung mukha niya. Golden brown ang kulay. Tapos i-unmold ko siya. Ayan. Yan na yung pinaka-final mukha ng wheat bread natin. O yun. Pangalawa. Napakasarap po yan guys. Pangatlo. Bali sampu po yung nagagawa ko dyan sa isang timplahan. Sampung loaf. Ayan, pang-apat na. Medyo nahirapan si Manoy kasi medyo may mainit eh. Pero kaya. Sanay na tayo sa init. Ganyan lang. Malapit na rin matapos yan. Ayun. Nakawalo na. Dalawa na lang ang kulang. Kinulang ng cooling rack. Kumuha ulit. Ayan, ang pangsyam. At ang pangsampo. Ayan na po. Lahat na unmold na. Okay na. Okay na okay. Ayan. Ito na yung pinakamukha ng tinapay na wheat bread na ginawa ko. So guys, thank you for watching. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli. Bye-bye. God bless us all.